Magkano kilo nito, boss?
120 po hanggang 110.
Oh, 120.
O 100 na lang daw. Ito boss, bagongan.
100 din, isang tao.
Tabo naman yan. Ayun, kilo.
Ah, kaya mami, ano ko lang.
Isang kilo?
Hindi, ano ko lang. Ito, 100 din ang kilo. Ito.
Tayo, kuya.
Ito yung talaba. Ano tawag yan, ay?
Lahat.
Alaan daw.
200 po. Doon sa maliit, 100.
Alaan daw. Ito yung tahong.
Oo po yan. Ah, 50 na lang.
Ito.
Lahat ba? Suso.
Oh, yung tahong 150.
Hindi, 50 lang. Ang galon.
Ito, 150 din.
Yan, 100 po. Sa maliit. Yan, 100 po.
Suso, mga kaibigan.
50 lang dito, 50.
Ito, mahal ang kilo.
Talaba, 100 po. Ang tagay.
Magkano kilo nito, boss?
120 po hanggang 110.
Oh, 120.
O 100 na lang daw. Ito boss, bagongan.
100 din, isang tao.
Tabo naman yan. Ayun, kilo.
Ah, kaya mami, ano ko lang.
Isang kilo?
Hindi, ano ko lang. Ito, 100 din ang kilo. Ito.
Tayo, kuya.